Aries, ngayong araw ang ugaling maunawain, ang dapat na iyong magagawa, para ang mga deal na gagawin, ay magkaintindihan kayo, ng maayos maging sa ibang tao, o sa mga kapamilya. May good energy ka ng swerte sa mga maliitang transaction ngayong araw, kaya pag may dumating ay huwag mo nang pakawalan dahil pwede kang kumita ng madalas pag naumpisahan mo na. Ang iwasan mo lang ay pag-ayon sa kagustuhan ng kaibigan, kung sa malayo ang pupuntahan, dahil gastos sa iyo at pwedeng malaki pang suliranin. Kung may dapat kang tapusin na gawain sa trabaho, ang dapat ay focus kang talaga dahil isang pagkakamali mo ay makakaapekto sa iyo kagad ng pagbagal ng swerte, kaya maging maingat ka sa dapat na magawa. Sa pag-ibig, magtiwala ka lang sa iyong minamahal, dahil napapagod din siya sa pagkita ng pera, kahit gabi, na siya na laging nang wala sa oras ng pag-uwi, nang patuloy na may gabay kayo ng masayang pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number twenty-four, number eight at number nineteen. Taurus, may senyales na may padating kang bibisita sa iyo o pwedeng muli kayo magkita ng dating kaibigan. Sa mga deal na nagawa na ng nakaraan, pwede na kayo gumawa ng deal sa ngayon, dahil may biglaang good vibes ng swerte sa inyo. Kung magkakasama na kayo sa mga deal, ang kahinaan mo pala ngayong araw ay ang maging mabait. Dapat na maglalayo ka muna sa mga mahilig maghingi ng tulong, para makaiwas ka na rin sa gastos. Ngayong araw kung may oras ka at pagkakataon ay pasyalan mo ang anak na may asawa, para madalan mo ng good vibes ng swerte ang kanilang tahanan, nang makagawa sila ng pagkakakitaan ng maayos. Sa iyong pera ay bawal ka muna magpautang, at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa pera.
Sa trabaho ang dapat ay pag-iingat ng husto ngayong araw, kung maging padalos-dalos ka sa mga dapat na tatapusin, ay pwede kang masita ng mga nagmamasid sa iyo. Kung magkamali ay pwede isa ka sa maapektuhan para sa pangarap na pag-asenso sa trabaho. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number fifteen, number eighteen at number forty. Gemini, ngayong araw ay may senyales na problema, kung ikaw ay madaling magbibigay ng pagsang-ayon sa sinasabi ng kausap, dapat kang maging mas maingat, dahil sa pag-iingat mo ay ligtas ka sa problema, at magiging maayos na sa susunod ninyong pag-uusap. Sa trabaho ngayong araw ay walang senyales na problema, ang pagiging mas masipag ngayon, at sa mga dadating na araw, dahil pwedeng ikaw ay mabigyan ng pansin ng mga kasama sa trabaho at baka simula ng pag-asenso sa trabaho. Sa may negosyo ngayong araw, ay dapat kang magsipag sa pagmamasid, sa pasok ng pera at pagbebenta. Ang pahiwatig ng makahuli ka o makakita ng dapat na gagawin, para maging mas maayos ang pera mo sa negosyo. Sa pagmamahalan ngayong araw ay may senyales na tampuhan, kaya maging mas maingat ka sa pagsasalita, nang makaiwas sa pagtatalo dahil sa galit. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number forty-three, number twenty at number sixteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may hinihintay kang naipangako ng kapamilya, at alam ng mga magulang mo, na manggagaling sa iyong kapatid ang hinihintay. Maghintay ka ng matyaga dahil may senyales naman na tutuparin ang naipangako sa iyo, at ngayong araw ay may kahinaan ang iyong aura, kaya maging maingat ka sa lahat na gagawin, nang safe ka sa suliranin, sa pera at sa relasyon sa ibang tao, at may maganda kang aura na masaya, pagkausap mo ang mahal, ang pahiwatig na kayang magbigay ng positive energy sa tahanan. Sa tahanan sa pamilya, sa mga miyembro ay may pahiwatig na, kung may deal sila ay maging maingat, kaya sabihan mo na maging wise na matalino, nang maayos na resulta ang magagawa.
Sa trabaho ang pahiwatig ay manatili kang masipag at masigasig sa mga ginagawa, at huwag kang magmamadali sa dapat na gagawin sa trabaho nang hindi ka madalaw ng problema. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color green, number ten, number twenty-five at number fourteen. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may good energy ka naman ng buenas, at may pag-asa pa na hinayag na may pwedeng dumating na tulong financial sa mga hindi mo inaasahang mga tao. Kaya kung may dapat kang gawin ay ituloy mo, at kung may napag-usapan kayo ng magulang ay dapat mong pag-aralan, para makagawa ka ng pamamaraan na maayos ang pinapahiwatig. Sa iba namang pahiwatig, kung may pupuntahan kang iba, at gusto sumama ang kaibigan, ay huwag mong isasama o huwag ka nang tumuloy, kung talagang sasama para makaiwas ka sa mga hindi inaasahan suliranin. Sa trabaho ay may malakas kang enerhiya sa mga gawain, dapat lang ay maging masinop ka, nang wala kang mawaglit na importanteng gawain, na makaiwas ka na mapag-alitan ng boss. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number twenty-five, number twenty at number eighteen. Virgo, ang pahiwatig ng iyong gabay kung may mga plano ka ng pagnenegosyo ay ituloy mo, kung okay din sa iyong minamahal, kung magkakatugma kayo ng pamamaraan ay kaya ninyong mapaunlad. Ang pinapahiwatig, madali kang maawa ngayong araw, kaya dapat ay maingat ka sa lahat ng gagawin, at kontrol ka dapat sa ugali mong mabait ngayong araw. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa ibang pahiwatig kung may pakikipag-usap pa, ay dapat may mahaba kang pasensya, lalo na kung ang makakausap mo ay may pagkahambog magsalita, ganoon lang siya ang pahiwatig, pero mahusay na tao, at kung magkakasundo kayo, ay pwedeng makatulong sa iyo sa pag-asenso sa hinaharap.
Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number thirty-four, number twenty-five at number sixteen. Libra, gayong araw ang pahiwatig sa trabaho mo, maging mas maingat ka sa pagsasalita, dahil may senyales na may discussion, na pwedeng mailabas mo ang iyong katalinuhan, kaya kung relax ka, ay maiisip mo ang dapat na gagawin. Kung may deal ka ay okay sa iyo ngayong araw, dahil may aura kang matalino, at laging maalagaan mo ang iyong kahusayan, para makagawa kang ng good na resulta. At kung may hiling sa iyo ang mga anak, kung kaya mong pagbigyan, ay iyong gawin, dahil ang magdadala naman ng swerte sa iyo ang gumagabay sa buhay, sa iyong mga magagawa pag sila ay masaya. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number eighteen at number twenty-five at number nine. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang iyong maunawaing ugali na mabait na puso, ang dapat mong maging ugali sa mga anak kung may gusto silang magawa, dahil ang senyales kung sa pagkita ng pera, para sa negosyo, kung may suporta ka ay kayang umunlad ang kanilang mga plano pag may tuloy. At ngayong araw kung may usapan kang deal ay maghinay-hinay ka po, huwag kang umasa sa kanila, na talagang maayos nila ang naging kasunduan, dapat mag-double check para mas naayon ang lahat sa gusto mo. Sa trabaho ang senyales ngayong araw, kung gusto mong mapansin at makakuha ng pagtaas ng sweldo, ay magpakasipag ka pa ngayong araw, at maging matulungin sa ibang gawain, nang ikaw ay mapansin na mahusay kang magiging leadman sa trabaho, at baka makuha mo na ang pagtitiwala ng ilan sa iyong superior. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color orange, number twenty-five, number thirty-two at number eleven.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may idea ka sa pagnenegosyo, ay okay naman ang naiisip, dapat lang ay huwag kang mag-isa, kahit pa may pera ka, dahil mas makakainam sa iyo na may makasama na kapamilya, nang gumanda ang aura mo lalo sa pagnenegosyo. Sa ibang dapat gawin, ngayong araw kung may kausap ay iyong puntahan, dahil pwede ka rin makagawa ng other income, kung magkakasundo kayo. Sa pera ay pag-iipon pa, ngayong araw ang pahiwatig, dahil may swerte ka pa talaga sa pag-iipon, na magagamit mo sa hinaharap, para sa gustong gagawing hanap buhay. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa mga gagawin, maging mapanuri ka muna sa pakikisamahan mo ngayong araw, at kung kayang umuwi na kagad pagkatapos ng trabaho, ay maganda makakaiwas ka sa gastusan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold, number ten, number twenty-nine at number five. Capricorn, ang pahiwatig kung may biglaang dapat pag usapan, ang pamilya, ngayong araw ay mas mainam pa na huwag kang makialam sa usapan ng mga magulang at mga kapatid mo, para wala silang isiping may kinakampihan ka, dahil magdadala iyong lalo ng problema, dahil sa huli ikaw din ang makakagawa ng pamamaraan na magkasundo sila, at ngayong araw ay mas makakainam sa iyo, na huwag ka nang makipag-deal, kahit pa matagal mo na silang kakilala, dahil may senyales na gusto lang malaman nila ang iyong kaalaman, at iiwanan ka rin nila sa hinaharap. Sa trabaho, kung may naisip kang makakatulong sa maayos na paggawa, sa boss mong babae ikaw kumonsulta dahil may vibes kayo na magkakasundo sa maraming bagay sa trabaho, at siyang makakatulong sa iyo ng maayos. Sa iyong pera ang minamahal mo muna ang una mong bigyan, ngayong araw kung may extra kang naiipon, para lalo kang maging matalino sa paggawa ng pagkakaperahan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-one, number forty-two at number ten.
Aquarius, sino ba ang masusunod sa pag-iibigan, kung talagang mahal mo siya, at tama lang na sundin mo siya, pero kung minsan ay naiinis ka na sa kasusunod sa kanya, at nawawala na ang saya sa iyo, dahil may halo ng naiinis ka na sa pagsunod, hangga't hindi pa kayo kasal, ay mag-isip ka na kung sa kanya ka talaga liligaya sa pag-ibig ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay masaya ang iyong aura, kaya pwede mong gawin ang nais mo ay kaya mong maging mas maayos ang lahat ng binabalak. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, kung may iniingatan kang isang bagay, dapat mo nang ipaalam sa tamang tao na kasama sa trabaho, dahil hangga't nililihim mo, ay baka sa iyo pa bumalik, at ikaw pa ang masasaktan, at magkaroon ng problema, kaya mag-isip ka na ng maayos. Kung sa pera, ay bawal sa iyo gumawa ng investment dahil wala kang swerte ngayong araw. Pag investment mahihirapan makaasenso ang pera. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color brown, number twenty-five, number thirty-one at number twenty-nine. Pisces, ngayong araw ay may kahinaan ang iyong enerhiya sa paggawa ng desisyon, kaya huwag kang magdesisyon hanggat kaya mo para makaiwas ka sa problema sa pera, at sa relasyon ng makakausap. At kung may dapat kang gawin na naipangako mo sa ilan sa kapatid, ay mas mainam sa iyo na tuparin mo, dahil magdadala naman sa iyo na husay sa pag-iingat ng iyong pera. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na laging may daing sa iyo ng pera, ay dapat na maging mahigpit ka muna ngayong araw, dahil kung lagi kang magbibigay ng tulong ay isa yan sa magdadala ng kagipitan lalo sa kanya at hindi sa iyo. Sa may negosyo, dapat kang maging strikto ngayong araw, dahil kung madali kang malalapitan ng mga tauhan ngayong para sa pera, ay iisipin nila na laging ready ka magbigay. Dapat ay huwag ganoon, dahil baka mawalan ka ng husay sa pagnenegosyo, dahil nakukuhanan ka ng swerte ng mga tauhan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-two, number sixteen at number thirty-four.